Ayan, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi po sa ating lahat. Good morning, good afternoon, good evening to all over the world. Ngayon po ay kakain po tayo. Nagluto po ako ng arroz caldo. Yan, arroz caldo na dry. Sariling version kaya dry siya. Oh, wow! Diba? Ayan. Sana mag-iingat po tayo kahit saan man sulok ng mundo. At uh, mag-iingat po tayo mga ka-O F W dyan, mga pamilya ko dyan sa Pilipinas. Ingat po kayo dyan. Shout out lahat po ng mga sumisilip po sa aking munting channel. Sana uh, pakisuportahan na po pa kasi malapit na po ang road ten K. Yan po. Salamat po. Pero bago ang lahat, bilisan na natin ang ating pagkain arroz caldo. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko God. Naway bendisyonan mo para may dagdag pong lakas po sa aking pagtrabaho para sa pamilya para sa lahat. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo. In Jesus name, amen. Kain po tayo. Ang ito po ay sariling version lang. Gusto ko dry kasi na arroz caldo eh. Mm. Cherry tomato. Mm. Matamis tong cherry tomato na to. Kasing tamis ko. Mm. Mm. Kasing tamis ko. Mm. Yung arroz caldo ko, lagyan ko ng mga buto-buto ng manok. Mm. Luya. Itong arroz caldo ko, malagkit at saka may halong bigas. Sarap pag mainit-init. Tapos maanghang.
Hindi ko na nabidyoan yung pag-prepare ko. Ang daming tabasco nilagay ko tsaka paminta. Mm. Namimiss ko na yung kubo ko at saka mga manok ko. <laughs> Ang lambot tong ano, mga buto-buto na. So pag gawa ko ng arroz caldo, dry, ganito lang, sticky.
Oh my God.
Ayoko yung may sabaw-sabaw. Bagay no, pang paramihan. Kaya maraming sabaw. Eh ako lang kasi nag-iisa. Ang sarap. Mainit. Mainit, maanghang pa. Pero masarap. Tapos matamis na naman tong cherry. Lapit ng Eid. Baka naman, mga among, may pambayad ng load. Ayan, salamat po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Please subscribe, hit the bell, and uh, para lagi kayong updated sa mga kinakain ko at ginagawa ko. Bye! See you in my next vlog.